Hello guys, good morning. Ah, dito ako sa ano, sa, sa ano sa parto ko ngayon. Ah, nandito yung ano, yung dalawa kong ano, yung magagaling na ano, ah, steelman ko sa hagdan. At sila po yung ano, yung gumagawa ng ano, ng maglalagay ng bakal sa hagdan ko. Sa ano, itong magiging parto ko ngayon sa paglalagay ng bakal hanggang sa ano, matapos pagbubuhos namin. So yan guys, si ano, ah, shoutout pala dito sa magaling ko na ano, na steelman, si Jeffrey Sierra at saka si ano, si si Rogelio Libutin. So ayan guys, ito po yung aking maasahan dito sa pagbabakal ng aking hagdan. So ayan guys, ay uh, umpisa namin ngayon. Uh, ito magiging part two ko ngayon. Kasi yung part one ko pala guys, uh, in-upload ko na. At uh, panoorin nyo na lang. At saka ito yung part two ko ngayon. At ito, itutuloy ko yung aking hagdan sa pagbabakal, sa pagbubuhos, hanggat sa matapos guys. I-update ko sa inyo lahat. So ayan guys, ito. So ayan guys, uh, tuloy-tuloy lang yung ano namin, yung paglalagay nila ng bakal hanggang sa maabot yung landing dun sa ano, sa triangle. So ayan guys, ito yung ano, yung paglalagay nila ng bakal. Uh, ito yung ano, yung taas na eighteen point seven centimeter. Guys, ah, twenty-five centimeter, eighteen point seven centimeter, twenty-five centimeter hanggang dun sa ano guys, papunta dun sa taas. Yan, sa triangle, sa triangle, tapos sa landing, triangle ulit. Tapos didiretso na sa second floor. So ayan guys, tuloy-tuloy lang yung ano namin sa pagbabakal. So yan yung dalawa. Uh, shout out pala kay Jeffrey Sierra, kay Rogelio Libutin. Yun po yung ano ko, yung ah uh, yung naglalagay ng bakal dito sa ano, sa hagdan ko. Siya, sila po yung dalawang priority kong ano, um, maglalagay ng bakal. So ayan guys, tuloy-tuloy lang hanggang sa maabot namin dun sa taas.
So, so ayan guys, uh, ano, maglalagay ako ng ano, riser. Uh, maglalagay ako ng forma ng riser para para pag nabuhusan, mayroon kaming ano, uh, mag-ano ng bilang ano ng ano ng semento. Yan, eighteen to seven, twenty-five centimeter, twenty centimeter. Hanggang sa taas, lalagay namin yung ano, yung riser para tuloy-tuloy hanggang dun sa may ano, sa may triangle, hanggang dun sa may landing, hanggang sa may taas. So ayan guys, ilalagay na namin dito para ano, panoorin nyo na lang kung paano ko ginawa yung hagdan at uh, paglagay ng riser hanggang sa pagbuhos, hanggang sa matapos. So ayan guys, panoorin nyo.
So ayan guys, natapos na namin yung ano, paggawa ng hagdan dito sa ano, sa Monde. Ah, Monde Residence. Ah, ito palang hagdan guys, ginawa ko ah, sa B E A model. Bali ito yung ano, abante ka muna. Susabit guys, ito yung helper ko. Yan. So ano, eh, so ayan guys, sixteen feet. Ah, mula si uh, first floor hanggang second floor. Ah, yung step, yung riser ko pababa. So ayan. Ah, anim. Ito pang ano, pang eleven hanggang sa ano guys, pababa. So ayan guys. Oh. So ayan guys, babalikan natin. Ah, mula step one hanggang ano, yan, pataas po tayo guys. Ayan, landing, triangle. Ah, landing sa pangalawang step, ah, triangle, at hanggang sa second floor. So ayan guys, maraming salamat. Ay, update ko na lang guys sunod na aking vlog, yung magbubuhos kami dito sa ano, sa hagdan. So maraming sa maraming salamat sa inyong panonood. At uh, huwag kalimutan mag-subscribe guys at mag-share na rin. At pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. So ayan guys, maraming salamat. Ay gagawin ko lang yung part three, yung magbubuhos kami sa hagdan. So ayan guys, maraming salamat. God bless.